Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Syempre sa mga bago nating subscribers, ako po si Ate Jeng at si Otep po ay aking anak, kaya lang syempre nasa school siya. Ayan! Kamusta po kayo? <laughs> Medyo madami bang madaming kung ano-anong nangyayari sa buhay? Hindi po kayo nag-iisa, same same. <laughs> Lahat po tayo ay maraming mga pinagdadaanan lately. Sa mga personal nating buhay, marami po tayong mga pinagdadaanang pains, marami tayong pinagdadaanang anxiety, sadness, etc., etc. Pero, laban lang. O, diba? Yun ang mahalaga sa buhay natin. At syempre, dahil tayo ay lumalaban, gusto natin ng mabangong bahay. <laughs> Anong kinalaman? Anong kinalaman nun doon? Ang vlog kasi natin ngayon ay isang simpleng tip lang para yung ating bahay ay magmukhang amoy. Hindi pala magmukha kasi hindi naman siya mukha. <laughs> Mag-amoy rich home. Wow! Ano bang amoy ng rich home? Hindi pa ako nakapasok sa bahay ng rich. <laughs> Basta, parang amoy presko, amoy mabango. Ayan, simpleng-simple lang. Hindi ko naman to idea. Ito ay susubukan ko lang dahil ito ay nagtrending sa TikTok. O, diba? Nagtrending din siya sa Facebook. Before, nasubukan ko na ito guys actually. Pero ipapakita ko sa inyo dahil useful talaga din. Na ano ko na yun, proven and tested na talagang ang bango talaga ng bahay. Kaya syempre gusto ko namang i-share sa inyo. Diba? Sayang naman yung info. Baka yung iba kasi, hindi naman, karamihan kasi sa inyo talaga ay hindi nagfe-Facebook, hindi nagti-TikTok. Alam ko yon kasi base sa aking analytics ay more on seniors ang ating mga subscribers, o diba? Maraming mga seniors na talagang sa TV lang, hindi naman nagfe-Facebook. So baka sakali namang magamit nyo rin, especially doon sa may mga pets. O, teka lang, may gumagapang na insect sa aking salamin. Ayan. Especially doon sa may mga alagang pets sa loob ng bahay kasi may eliminate talaga yung odor. Kaya nung napanood ko to, sinubukan ko kaagad kasi nga may mga pets ako dito, may mga cats ako dito sa loob ng bahay na pagka minsan kapag yung isang old cat ko in heat, nako kung saan-saan nagwiwiwi. At saka yung isang old cat ko rin before na male na Yun ang isa sa kinalulungkot namin ni Daddy D at ni Otep, na talagang lumisan na siya, nasa Rainbow Bridge na siya. Yung aming buknoy na 8.5 years old na ay namaalam na sa amin dahil nagkasakit siya ng CKD o yung chronic kidney disease. 8.5 na kasi siya, magna 9 years old na siya, kaya hindi na rin kinaya, hindi na rin namin siya pina-opera or something. Almost a year niya na rin inilalaban yung sarili niya doon. Sobrang nakakalungkot, kaya lang syempre ganun talaga. Ayan, dahil nga tayo ay may mga pets, subukan natin yung mga bagay na magpapa-eliminate doon sa mga amoy-amoy, mga ihi-ihi, ganyan. Ang pupo, walang problema sa akin dito talaga kasi sa litter box sila lahat. Walang kahit na sino mang cats ko dito. 6 sila before, ngayon 5 na nga lang sila. Hindi sila nagpupup anywhere, kundi sa litter box. Ang litter box ko ay isang malaki plus 3 maliliit. 4 ang litter box ko dito sa loob ng bahay. Ang nagiging problem ko ay yung wiwi na yun naman yung napaka-amoy talaga, guys. Ayan, umpisahan na natin. Ang ating mga ingredients lang ay asin. Ang nilagay ko dito ay 6 na ganito, kutsara na asin. Kasi masyado namang marami kung pupunuin natin. Kasi isa lang naman yung gagamitin kong Fabcon. Ito yung next ingredients natin. Ano magpapabango sa atin? Fabcon. Ayan. Kunyari, takpan natin. <laughs> Kunyari, hindi natin alam kung anong brand. Pero kasi, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mabango. Na talagang sobrang ano lang, sobrang decent, sobrang kalma, makalma, anong tawag doon? Sobrang basta ano siya, hindi siya masakit sa ilong, hindi siya nakaka-migraine. Yon, hindi siya nakaka-migraine na amoy. Kasi nasubukan ko ng ibang Fabcon, ng ibang brand din. Halos 6 na klase yung ginawa ko dati, na sunod-sunod na week. Kasi naglalast lang siya rin ng 1 week. Kasi inano ko na to, tinesting ko na nga, naglalast ng 1 week yung amoy. Pero maamoy pa rin, mabango pa rin, kaya lang hindi na nag-i-spread. 1 week lang talaga yung kanyang nag-spread siya sa loob ng bahay. Pero maliit lang naman tong bahay namin. Kung medyo malaki yung bahay nyo, dagdagan nyo na lang siguro. Ito talaga yung the best para sa akin. Pero pwede nyo ring subukan yung mga iba pang mga Fabcon. Ayan, tapos itong cloves, kahit naman hindi masyadong marami. Kasi itong cloves ay may ano rin to, may sariling essential oil. Tapos talaga namang nakaka-relax kasi talaga din yung amoy ng cloves. Makakaano siya, makakatulong siya sa pagpapabango rin. O, diba? Parang may ano siya, may herb scent na hindi mo maintindihan talaga na sobrang bango. Tapos syempre yung alcohol, nagtutulong naman to sa pag-diffuse ng odor para sa paligid natin. Ito rin naman yung cloves, tumutulong din to sa pagkalat ng amoy sa ating bahay. Ito namang asin, syempre yung asin ang base natin kasi alam niyo naman natin yung asin, hindi nabubulok yung mga bagay-bagay na ilagay natin dito. Hindi rin to inaamag. O, kaya palagay ko, yun talaga yung ginagamit. Ayan, i-mix lang natin. Siyempre, lagyan muna natin ng alcohol. 2 kutsara lang, okay na. Ayan. Yung mga napanood ko sa TikTok saka sa Facebook, mas marami yung asin nila. Kaya nga lang, masyadong sinisipsip ng asin yung Fabcon. Kasi ang Fabcon ko ay isang sachet lang talaga yung nilalagay ko. Kasi magastos na rin naman kung mas marami pa. <laughs> Siyempre nga yung mga DIY natin, dapat medyo affordable. Oh. Ayan. Oh, diba? Hindi lang dahil medyo green ito. Wow. Ayan, oh. Medyo green. Ayan. Kita. Ayan. Haluin lang natin. Kailangan, eto, ganito lang kasi karami. 6 na kutsara lang yung nilalagay ko para basang-basa yung Fabcon. Basang-basa ng Fabcon pala yung asin at saka yung alcohol. Nagmi-mix talaga. Kasi pag sobra, sobra yung asin, dadagdagan mo rin yung Fabcon mo. Eh, ito lang naman, enough na. Yan talaga yung ang sarap-sarap niya. Antibacterial din tong amoy na to. Pero meron pang isa yung color blue. May blue pa na surf. O, diba? Inano natin yung brand. Okay lang yan. Ang bango kasi na to. Ang bango-bango. Ang sarap-sarap niya sa... Ang sarap-sarap niya talaga sa ilong. Wow. Yan. Ganyan siya. O, ayan. Ayan. Tapos, eto, ilagay-lagay lang natin. Ibudbud lang natin dito. Itusok-tusok. Ayan. Itusok-tusok lang natin. Ayan. Tusok-tusok lang natin yung mga cloves na yan. Ito ay ginagamit na spice sa maraming mga soup. Kung ano-ano pa. Comment down below kung saan nyo ginagamit yung cloves. Pero ito ay ginamit dito ng mga boys sa pagluluto nila ng biryani. Kasi aromatic talaga to at sa talaga namang nakakadagdag ng bango sa pagkain. Pero talagang ano rin to, napakasustansya din. Anong sustansya ba yun? Sustansya ba ang tawag doon? <laughs> Basta marami siyang health benefits. Itong cloves din. Yan. Wait lang. Dagdagan natin kasi gusto ko yung amoy talaga ng cloves. Cloves. Yan. O, diba? Yan. Ganyan lang. Ganyan na ganyan lang. Sobrang dali. Sobrang bilis. Napakasimple. Pero guys, grabe talaga. Grabe yung amoy niya. As in, kumakalat-kalat talaga to sa loob ng bahay. Wait lang, may langgam.
Kung meron man kaming kayamanan dito na mayaman talaga, sa langgam. Sobrang yaman namin <laughs> sa langgam, guys. Kahit saan, anong kulay man ng langgam, napakadami dito sa bahay. Ayan! Eto na, ayan. Inubos ko na kasi naialis ko na eh. Yung ibang variant ng mga Fabcon, medyo masakit sa ulo, na try ko na. Pero ito talaga hindi. O, diba? Kailangan, anuhan din natin. Piliin din natin yung talagang medyo kalmado. Makalma. Para nakakatulong din sa pag-relax ng ating mga hindi nakaka-relax na <laughs> buhay lately. Maraming mga nangyari sa ating mga buhay-buhay na parang, gusto kong mag-relax. Tapos paghiga ko dito sa sofa. Kaya ito may mga tabon, guys. Kung mapapansin nyo, ayan, binibilhan ko yan ng mga cover. Talagang grabe yung effort ko dito sa mga sofa namin kung paano pabanguhin yung mga scent ng wiwi ng pusa. Kasi ang hirap niya na pala palagi mo siyang labhan. Ang ginagawa ko dito, meron akong foam cleaner. And then, ida-dryer ko yan. Dryer ng vacuum or yung hair dryer ko. Mas madalas ko pang gamitin dito sa sofa yung hair dryer kesa sa buhok ko. Yan, dito nilalagyan ko yan. Siyempre gusto mong mag-relax, tapos pag amoy mo, <sighs> amoy ihi. <laughs> Mare-relax ba tayo nun? O de syempre, grabing linis. Kaya ito, ang gagawin natin, maglagay tayo ng ganito. O, dito ko yung ilalagay sa table. O, diba? Para naman maamoy. Dito talaga ako naglalagay actually. Tapos doon sa table, naglalagay din ako. Tapos doon sa may CR namin. Tapos dito sa kusina, naglagay din ako before. Iba-ibang scent, iba-ibang variant, iba-ibang brand ng Fabcon. At, ayun, nagkagulo-gulo yung isip ko. <laughs> Nung pinagsabay-sabay ko dati, nagkagulo-gulo yung isip ko sa amoy. <laughs> Nagkalito-lito ako kung alin ba yung maamoy talaga. Pero ito talaga yung the best. Yung green na antibacterial na Surf. Yan talaga ang, para sa akin ha, syempre naman, subjective din naman pati ang scent, yung nagugustuhan mong amoy. Subjective din yun, parang beauty, di ba? Pero ito para sa akin ang mabango. Ayan lang guys, ang simpleng tip galing sa akin. Wow. Kasi marami tayong nakikita niyan. Mabilis na mabilis lang gawin. Mabilis na mabilis lang. Almost may mga 1 minute kasi sa reels ko lang nga siya nakita actually sa Facebook. Pero walang kwento kung ilang ano ba siya, kung ilang gaano ba siya katagal, kung anong variant ba, kung gaano kadami yung asin. Basta put lang ng put, put lang put talaga, put ng put, <laughs> lagay lang ng lagay. Siyempre ako may kasama pang kwento, kaya naman medyo mahaba-haba ang ating explanation. Pero, siyempre naman, Kayo naman yung aking pinagkukwentuhan, kaya naman syempre nasi-share ko pa yung mga bagay-bagay tungkol sa aking buhay, sa aming buhay dito, mga nangyayari. Ayan. Ang bahay naman namin ay hindi naman kalakihan, kaya sakto na yung ganito. Pero kahit naman kasi hindi to malaki, pag may isang miming, ay kahit nga malaki, kahit malaki or maliit, pag may isang miming na panay ang wiwi kahit saan, ay nako, for sure, or dog, for sure, mangangamoy talaga ang ating house. Syempre, mahalaga naman sa ating buhay ang ating mga pets, kaya kailangan tayo rin yun ang mag-a-adjust. Alangan namang utusan mo, alangan namang paluin mo yan kapag nagwiwi, di ba? Mahirap silang turuan kapag in heat talaga sila. Yung akin namang miming na isa, yung old ko, si Nibbles, yung Siamese ko, hindi ko na kasi siya napakapon before. Kasi aggressive kasi siya. Kasi baka sabihin nyo, bakit hindi ko siya pinakapon? Aggressive kasi siya. Ang kanyang attitude ay ako lang yung love niya at saka si Daddy D at saka si Otep. Hindi rin siya pati pwedeng hawakan ng ibang tao. Yung vet, sabi niya, kapag ganun daw ang attitude ng cat, saka mahihirapan din akong lagyan siya ng antibiotic. So, hindi ko siya napakapon before. Pero yung lahat niya, kapon. Lahat ng cats ko kapon. Maliban sa kanya before, yung sa Marikina, yung tatlo. Pero ngayon, dahil bago nga si Shein saka si Cookie, nakaschedule na yan for November. Ganun ang pila dito ng ano, saka si Lucana. O, diba? Ipapakapon ko yun sila. Ngayon naman, si Nibbles, dahil old na siya, ayaw na siyang kapunin ng vet. Dahil baka ikamatay niya na daw po yun. Kaya, hanggang nandito siya sa mundo, ay ako na lang yung mag-a-adjust. Diba? Kami na lang, yung ilong na lang <laughs> namin yung mag-a-adjust. <laughs> Pero itong mga bata pa, ipapakapon po namin yan. Yan lang po ang aking masishare sa araw na ito. Sana po ay natuwa naman kayo sa simpleng vlog ko at mga kwento, konting kwento. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. God bless po at sana po ay mag-ingat po tayong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. God bless po. Bye!